Yun mga idol, nandito na tayo. Ano pa? Subok tayo ng area dito ng ano mga idol. Yung tinatawag na makapasok pa tayo ha? Mura magdi siguro. Di ka pasok eh. Di ka pasok diha. Ha? Pasok ma? Hmm. Pasok na eh.
Wider.
Ay, subod. Yan. Kabila, kabila. Patay. Ito. Okay, dia, dia, diam ta. Dito ta. Dol, dito yung simula dol. Mag-area dol. Papunta doon, dol. Ayan. Dito lang. Magkapit muna tayo dyan. Sit up muna natin yung ano. Yung ano natin gagamitin. Yan mga idol. Ito yung gagamitin namin mga idol. Sapyaw. Ginaya ko lang mga idol nung doon pa kami nagtira sa Bohol. Ganito. Yung palaging mahuhuli nila doon mga idol, alimasag. O anong ano. Dito natin ibitin yung ano mga idol, yung pamain. Tagsar ka lang ba? Tagsar ka lang. Yan. Tapos buya, lagyan ng buya doon. Sa ano, sa dulo. Yan. Sakto na, sakto na. Sakto na. Ha? Huwag ta. Luwag-luwag mo sa loob. Gambal na kayo kan. Nakagad-gad. Yan. Diyan ang buya. Ito yung kan daan. Tumoy arong pinalitsugan.
Hmm?
Yan, ito mga idol. Ganito lang mga idol, oh. Yan, maya-maya mga idol. Hilain na kagad. Mamaya. Yan.
Mga ilang oras, Dol?
Hindi abot ng isang oras, mga ano. Tag ano lang. Tag. Yan. Yari mo na. Yan, ito na. Yan mga idol, tapos na kami mag ano. Sige idol, ilagay. Yan, lagyan na namin ng pamain. Sige, ito. Lagay lang. Yun. Wala namin ito masubukan mga idol. Oh.
Sana gagana.
Sana gagana to. <laughs> Kasi ginaya lang natin sa Bohol mga idol. Yun. Dol, ikaw magsagwan dol kasi Dol Inggo yung mag ano, mag-arya. Yun. Doon pa. 10 piraso dol, no?
10 piraso.
Yan, subok lang mga idol kaya ano lang namin. Ito lang, patong-patong lang para mag ano, magkasya. No. Ito lang.
Yan, para magkasya.
Ano? Yan. Ano. Dol, yan may ano dol, may mga itansi dol, diyan itatali yung pamain dol.
Oh.
Okay, dol, hilain mo na yung pamundo natin dol. Kuha ka ng ano dol, yung pamain natin mga idol, tambaka.
Ito.
Matambaka, diyan itali dol, diyan.
Dito.
Oh, yan. I-ano dol, ipapok dol.
Ganyan papok. Ay nga na ano.
Picture dol. Yan. Yan.
Sana dol gagana.
Yan. Tapos na. Ito mga idol, oh. Yan. Ito yung pamain niya mga idol, oh. Nakabitin lang. Yan, nakabitin lang yung pamain niya mga idol. Yan oh. Para pag may magkain, kung ano mang magkain, paghila natin mamaya, dito lang siya maano sa ano, sa may lambat. Yan, sana gagana mga idol. First time na ginagawa to namin. Yan. Yan. Okay.
Ano?
Ari dol, ari.
Ah, dol.
Yun.
In.
Yun, boy dol, hulog dol. Yun, nakaisa na tayo mga idol. Okay, may ano dol. Doon pa, unahan, unahan pa.
Kita dol, kita dol, kita dol. Sana gagana. <laughs> Maya na dol, maya na. Unahan pa, sa unahan pa. Itapon na dol, itapon dol.
Tapos na.
Itapon.
Yun!
Natumba.
Matumba doon pag itapon. Kailangan pinaganyan ba?
Okay. Yun.
Ayun man doon ah.
Yun pa. Okay, sige dol. Dito dol.
Yeah.
Okay, hulog dol. Hulog dol.
Yun.
Yun, tatlo.
Ano tayo?
Malaman natin mga idol kung anong mahuhuli. Yun, ano dol.
Yeah.
Yeah. Ano dol. Ano dol. Apat.
Apat. Sana doon gagana.
Yun. Idol. Idol. Yun. Lima. Lima ba? Ito dol, sa looban dol.
Kaya pa.
Wala pa dol, kaya malapit pa sa isa. Doon pa sa unahan.
Malabo yung dagat mga idol. Ganan pa. Ito dito. Area.
Yan.
Okay. Dol. Dol, sa looban dol. Ikot lang.
Pati yun.
Dol. Dol. Hindi na, nahan pa.
Sa unahan pa.
Nahan kunti. Okay, dos. Idol, area. Idol.
Ay.
Dito dito. Dito guide na. Dohara. Okay, idol. Idol.
Yeah.
Yun. Dalawa na lang mga idol. Looban.
Tayo makadaan dyan.
Parang hindi tayo makadaan doon.
Ha?
Parang hindi tayo makadaan.
Yeah. Last mga idol. Here idol. Last. Yan. Doon na tayo sa ano dol. Doon na tayo. Ano muna tayo dyan? Pundo. Merinda muna tayo. Yan mga idol. Merinda muna tayo.
Yeah.
Merinda dol. Mga idol, yung araw palubog na. Yan o.
Yeah.
Buksan mo ko dol. Paki ano lang dol. Paki lang dol. Yan.
Sa'yo, idol.
Yun, handa. Yung ano, ibalik sa ano.
Buksan mo na doon. Mahal kita eh. Ano
Malang bigas.
Hindi pamasura. Kupas man. Expire. Pasod lagi.
Palubog na yung araw mga idol.
Skyflakes mga idol.
Ay, bunbunan dahil idol oh.
Hmm. Hmm. Hmm.
Try lang namin to mga idol kung gagana. Kung gagana mga idol, balik kami dito maaga. Kasi tanghali na kami nagdating. O tanghali ba? Ang oras? Mga alas 3 no? Dating tayo.
Alas 3. Alas 2.
Yan mga idol. Tapos na kami. Pwede na. Pwede natin kunin no. Kay, Na, yung araw mga idol, palubog na.
Pwede na. Padilim na.
Abutan tayo dito ng dilim. May
Wala pa. Wala pa naman tayong dalang Flashlight.
Flashlight.
Layo-layo kasi mga idol kasi nya, maalon-alon pa kaya matagal kami nagdating. Nag-alis kami din alauna.
Alauna.
Alauna kami nag-alis dun sa Kanipo mga idol. Tapos malayo-layo. Kung hindi lang maalon-alon, madali lang sana tayo nagdating. Kaya ayan, akala namin hindi kami aabutan ng dilim. Ayan o, yung oras, ang oras natin ay alas 5:32 ng hapon yun ang araw mga idol, palubog na.
5:30.
Kaya tingnan na namin kung may laman ba o ano. Kaya kung wala, okay lang. Kung meron, okay lang rin. Basta malaman natin kung gagana ba dito sa may bakawan. Pero doon sa Bohol mga idol, nakikita ko yung mga nangingisda doon sa Bohol. Ganyan din tawag nila, sapyaw. Ang tawag nila doon sa Bohol, sapyaw. Kaya kung sa mga taga Bohol na nakaranas ng ganitong hanap buhay, comment lang kayo mga idol kung nakaranas kayo ng ganitong ano hanap buhay, kasi sa Bohol na nakin, sa Bohol ko yan ano, ginaya. Doon sa Bohol ano lang, kawayan yung gamit nila. Tapos sa atin ano, alambre.
Alambre. Wala na.
Dito rin area sila sa ano, may gilid-gilid ng bakawan. Kaya try natin. Subok lang mga idol. Yan yung ano, unang area. Yun, sana meron.
Meron.
Sana meron. Lakasan mo ng hila, dol. Baka,
Mayroon dol.
Ha?
Gagana dol.
Gagana pala.
Agay, hala. Dalawang alimasag at saka itik. Agay, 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 itik, uma.
Pitik yan, pitik.
Oh, pitik.
Ah, agay, bitas-bitas oh. Kinain nila mga idol.
Ay!
<laughs> Kagana pala mga idol. Oh. Agay, dul, dul, ilagay mo dul sa dul. Agay, dul, tanggalin yung ano dul, tanggalin dul.
Tingnan mo yung kapan.
Nakapan dul, tanggalin dul. Tanggalin dul. Kaya makagat tayo dyan sa looban niya, ilagay natin. Sa ano? Oh, dito dul. Dul, tanggalin mo dul. Dul, dito dul. Dul. Isa, isa dul. Isa. Gagana pala mga idol, gagana. Agay.
Ito na.
Yun. Hindi, baka makagat ka.
Teka ni.
I-area pa natin, oh. Abutan tayo ng dilim, no?
Abutan tayo ng dilim eh.
Ha?
Gabi na. Gabi. Break na tayo sunod.
Balik lang tayo sa sunod, no?
Oh. Wala tayong flashlight dito.
Balik na lang tayo eh.
Wala tayong...
Wala ka, sayang eh.
Wala tayong flashlight.
Wala tayong ulan dito. Wala tayong mga silungan.
<laughs> Gidol, tanggalin mo yung ano dol. Pamain dol. Hugutin mo lang.
Sige, hila.
Eh. Ito dol. Para makain pa nila. Yun, sana yun.
Saan lagi ito?
Diyan sige, ano dol, diyan. Yung ano, dito eh, paano. Baka makagat ka, ha? Yung paa mo dito ilagay, oh. Baka makagat ka. Okay, okay mga idol, oh. Okay. Dol, sana yung isa doon.
Diyan.
Ito.
Lakasan ng hila dol, lakasan ng hila dol.
Hello!
May isa dol.
<laughs> Ang laki dul!
May isa dol, may isa. Okay. Okay, ilagay dol, lagay dol. Okay, dol. Dol, ilagay dol, ilagay dol. Tanggalin yung pain dol. Pain. Baka, makagat lagi ka na, tara, makagat lagi ka na, tara, makagat lagi ka na na.
Baka mo yan dyan. Baka mo yan.
Ang laki!
Agay dol yung makagat lagi ka diha, tara, agay dol. Agay dol lagi ka makagat. Yan. Dalawa na dol, dalawa na.
Dalawa.
Dalawa na. Lakasan mo ng hila dol, lakasan dol ha. Lakasan dol. Lakasan. Ih, parang wala man dol. Ih. Ang hila dol. Lakasan ng hila dol. Ih, lumasakit sa kuko mo. Gidol, gidol. Okay, makagat lagi ka ron, tara. Gidol, dol. Tara dol ah. Gidol. Eh, wag mong ano dol, matamaan dol, matamaan yung ano dol. Gidol.
Oh.
Eh, pamain dol, hulog dol. Ano na, tatlo? Hmm?
Oh, ang laki!
Oh.
Tara dol, tara dol. Tara, tara, tara.
Yan naman yung katig. Ibabuka mo muna ng katig.
Yan. Ito, buksi, buksi. Eh, isabdahan ko na.
O, yan na.
Tara, tara, tara. Ang hila, lakas ng hila.
Dul!
Dalawa.
Dalawa. Dalawang pitik.
Dalawang pitik, dalawang pitik. Hindi. Tara lah. Ano ka na doon? Maulap no.
Oh.
Kasama pa na. Okay.
Pitik, pitik, pitik.
Wala tayo nag-area dire.
Wala.
Tara no. Tara ka to sa pinakatumay no. Kato. Pila na ni kabuk sa duha. Duha, apat.
Pito pa yata yan. Pito, pito.
Ha?
Pito.
Pito. Dul, matay dul. Dul makagat ka ha?
Eh.
Okay.
Ulam.
Tara dul, tara.
Nagkagana pala. Oh, wala.
Tara dul, tara dul. Tara dul, tara dul. Limasag dul, limasag.
Alimasag at saka pitik.
Saba ang dumi.
Lah.
Limasag dul, limasag dul. Di. Dul. Ah, makagat ka. Di makadaan-daan dyan. Di makadaan. Di makadaan no.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Di makadaan no. Lang ka. Isa. Di makadaan, makadaan ba? Makadaan ba? No. Parang hindi dul. Ha?
Ha?
Parang hindi makadaan.
Hindi.
Ha?
Hindi ko dahil.
Hindi makadaan no.
Sa kabila.
Ha?
Kabila na lang.
Lah, dul kung marami pa di papunta doon no. Betul.
Tanggalin natin.
Hindi pa ka lang.
Oh, para may makain.
Sige. Makagat ka, makagat ka. Okay. Laki mga idol oh.
Okay.
Okay. Kamu oh. Oh. Sana?
Ano? Grabe, dilim na.
Dilim na mga idol. Dilim na. Tumaan dul, tumaan dul.
Ano?
Idol. Yun, alimasag na naman.
Yun, laki.
Yung laki. Laki ko sa babay.
Laki. Aduh. Ih.
Okay.
Natin.
Ilang piraso na yan dul? Isa. Dalawa. Apat na lang siguro doon, no?
Apat na apat.
Ha?
Apat.
Apat na lang.
Ito no. Okay.
Eh, ito dul. Tara dul, tara dul. Tara dul. Baka makagat ka dul.
Eh.
Dul, dul, dul. Yung dalawang kon, dalawang tiktik.
Pitik, dalawang pitik oh.
Tiktik. Ah, dilim na talaga.
Oh. Ay, grabe oh.
Ah, wasak-wasak.
Wasak-wasak oh.
Wasak-wasak yung ano yan. Tara dul, tara dul, tara dul. Tara dul, kain mo dul.
Yun, dalawang pitik na naman.
Tiktik na naman.
Ay, grabe.
Doon pa dul, no? Ilang piraso doon nilagay natin doon? Ha?
Dalawa.
Dalawa no?
Oh, grabe. Butas-butas. Oh.
Butusan kumain mga idol. Eh, dilim na mga idol. Ayusin mo doon, maglagay doon. Kaya baka mahulog doon.
Grabe. Ito laki. Grabe laki.
Dilim na mga idol. Sayang, hindi tayo nakapagdala ng
Slide.
sus. Dalawa ba nilagay natin? Oo.
Dalawa pa. Lambay oh. Lambay yung laki.
Nagkuah, puro mga malalaki. Hambon ni diri dol. Hambon.
Siguro nag-aarya yan dito.
Balikan natin to.
Ha?
Wala naman naka-area yan ganito.
Wala nag-arya no?
Wala siya area dito.
Wala dol. Oh, limasag. Limasag na naman mga idol.
Tol.
Limasag na naman. Tara, yan last mga idol. Para mag-uwi na tayo kasi padilim na. Layo pa naman yung kanipo. Layo pa naman yung kanipo. Last 2 minute, last 2 minute.
Kagat.
Uy, pusin ko.
Tapos.
Dol, dol, last dol. Last, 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 last ball, last ball, last ball.
May dala mo, tol.
Ano, parang meron dol.
Meron?
Meron, meron dol, meron dol, meron dol. Yan dol. Dol, yun.
Pitik na naman.
Pitik isa.
Isang pitik.
Pitik. Uwi na tayo mga idol.
Isang pitik mo lang.
Dol, doon tayo sa labasan dol. Ah, lubog na yung araw.
Gabi na, kay flashlight, nakakatakot.
<laughs>
Baka may mamaw dito.
Ipitin yung ano dol.
Grabe. Ang laki, tol.